Dapat lang, kaibigan, no, fair ang ating pagpresyo. Huwag masyadong mababa, huwag masyadong mataas para tiyak lalago ang ating negosyo. Ito yung ginagawa ko, kaibigan. 23 years ko na po itong ginagawa. Hello mga kaibigan, magandang araw sa ating lahat. Good afternoon everyone. Ito na naman ang inyong life coach at ka-negosyo partner, Ate JB. So for today's video, kaibigan, sasagutin po natin ang magandang katanungan ng ating kapatid, kaibigan sa YT World na si Mitch Anino. Ayan, so shout out, no, sa ating kapatid, magandang hapon, Mitch Anino. So ito po ang katanungan ng ating kapatid ng mga kaibigan. Ate JB, paano po tamang presyuhan ng paninda? Kaka-open ko lang ng maliit na sari-sari store. New follower po from Bohol. Ayan, taga Bohol yung ating bagong kaibigan. No? So shout out sa tanan nga taga Bohol. Maayong hapon sa tanan, no? Kapwa ko Bisaya, mga taga Bohol. So maayong hapon, shout out. Especially sa inyo po, kapatid, Sister Mitch Anino. So mga kaibigan, no, bago natin sagutin ang katanungan ng ating kapatid kung paano ba ang tamang pagpresyo, no, dito sa ating tindahan, sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then paki-hit na notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. Sana kaibigan, paki-share na rin para mas marami pa tayong matulungan, no? And please don't skip the ads po, no? Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. Ayan, so shout out ko nga pala kaibigan, no? Shout out kay Sir CG Anjikay. <laughs> So, daghang salamat, sir, for always supporting me, always watching my videos, no? Sir and ma'am. Yan, si CG Anjikay. Daghang salamat, ha. Thank you so much, sir. So, kaibigan, sasagutin na natin ang katanungan ng ating kapatid na si Sitch Mitch Anino. So, paano ang tamang presyuhan ng paninda sa ating sari-sari store? If we're going to say tama, kaibigan, so it means fair ang pagpresyo natin. Para maging tama ang ating pagpresyo, dapat fair. So ano bang ibig sabihin ni Ate JB na fair na pagpepresyo, kaibigan? Fair, dear friends, yung bang hindi tayo malugi, no? Yung hindi talaga totally mababa yung ating presyo. Pag mababa kasi talaga na halos piso lang yung ating <laughs> tubo, kahit malaki ng puhunan, in the long run, kaibigan, malulugi ating negosyo. At wag naman nating masyadong taasan talaga yung mahal talaga ang presyo. Kasi hindi yun magugustuhan ni customer. Si customer, Lilipat sa ibang tindahan kasi naman, no, alam naman natin si customer ay maghanap talaga ng murang presyo ng mga paninda. Kaya dapat fair lang. Hindi masyadong mababa, hindi masyadong mahal. So yun yung tamang pagpupresyo, kaibigan. So ano ba, no? Pero magkano ba talaga? Yun yung katanungan. Paano? Magkano ba talaga, Ate JB? Ano ba ibig sabihin pa ng fair, tamang pagpepresyo? Okay, kaibigan, para mabilis maintindihan, no? Alam natin na most of the sari-sari store owners, kung hindi man lahat, 20% talaga ang patong. O yan. So pag ang puhunan 10 pesos, ginagawang 12 pesos. Ayan, may patong na 2 pesos kasi 20%. Kung ang puhunan ay 5 pesos, plus 20%, so peso, nagiging 5 pesos na puhunan, pag ibenta, nagiging 6 pesos. Yun ang tinatawag natin na 20% na patong. Yung iba naman 15%, kaibigan. So nasa sayo na yun, no? Pero kay Ate JB, kung ako yung tanungin, most of my mga paninda, 20% talaga. May exception lang, except sa mga fast moving. Pag ang isang produkto napakamabinta, as in, mabilis maubos, maraming naghanap, pwede lang 10% ang patong. So, ang 5 pesos, pwede 5.50 ang benta. Kung 10 pesos ang puhunan, pwede ibenta ng 11 pesos. 10% lang ang patong. Kasi mabilis naman siya maubos. Mabilis marol ang puhunan, so mabilis tayong kikita. Kaya okay lang na maliit ang tubo, kagaya sa mga insect, no? Mga insect, ayan, Chinese people, maliit ang tubo, so mabilis naman ang rolling. So okay yun, kaibigan, walang problema. Pero kaibigan, no, meron na another exceptions. Pag ang paninda, ang produkto, ikaw lang ang nagtitinda sa inyong tindahan, katulad dito, ipapakita ko ha. Ayan mga kaibigan, ipapakita ko sa inyo yung mga produkto na hindi lahat ng sari-sari store ay nagtitinda. Ayan, so dito tayo kaibigan, katulad ng mga walis. Hindi lahat ng tindahan may walis. Ayan, so mayroon tayong school supplies. Yung walis kaibigan, hindi lahat nagtitinda ng walis. Tsinelas! Hindi lahat ng sari-sari store nagtitinda ng tsinelas. Ayan, malikabok na, no? Ayan, so hindi lahat ng sari-sari store nagtitinda niyan. Nga ito, mga panglinis sa plato. Hindi lahat nagtitinda niyan. So ano bang ibig sabihin na TGB? Pag ang produkto, kaibigan, ay ikaw lang ang nagtitinda sa inyong place, alam mo talaga na ikaw lang, grab the opportunity. <laughs> Taasan mo ang benta nito. Pwede mo talagang i-grab ang opportunity, kaibigan. Katulad kay Ate JB. Alam ko sa place namin, dalawa lang kami nagtitinda ng tsinelas. Yung isa, pinsan ko, pero parang close ng kanyang tindahan. So ngayon, I grab the opportunity.
Ang aking tsinelas ay patong ko 30%, sometimes 40%. Pag ang isang produkto ay alam mo again na ikaw lang nagtitinda sa inyong lugar, pwede mo itong taasan. Lalo na kaibigan yung mga produkto na hindi pagkain. Total, wala namang expiration date or matagal siya masira. Pwede mong taasan ang pagbinta. Kasi kaibigan, kahit pa mahal ang bintahan mo ng produktong ito, ikaw lang naman ang nagtitinda sa inyong lugar, tiyak bibili pa rin si customer. Ay, nabulol na naman tayo, no? Ang hirap magtagalog. <laughs> Bisaya po kasi inyong lingkod si Ate JB from Cebu. Sa akin kaibigan ha, kahit mahal pa ang presyo na yung paninda, kung ikaw lang mag-isa ang nagtitinda nito sa inyong tindahan, ay natitiyak ko, bibili pa rin si customer kasi kailangan niya po. So dear friends, hindi ko pa rin sinasabi na talaga taasan mo ng taasan na mataas, mahal talaga yung mga paninda. Porkit ikaw lang nagtitinda, mahalan mo talaga. Huwag naman, maawa ka naman sa iyong customer. So, hindi totally mataas. Mga 30%, 35, 40% na patong. Okay na yun kaibigan. So, okay lumagpas sa 20%. Again, katulad kay Ate JB. Ang walis ko, ang bili ko 55 pesos lang. Binibenta ko ng 75 pesos. Meron akong 20 pesos na tubo. Lagpas siya 20%. So, malaki ang tubo ko. Ang patong ko sa walis kasi ako lang ang nagtitinda. Ayan, so, proven and tested. Kahit mahal, may bumibili. Maraming bumibili kasi ako lang nagtitinda. Malayo kami sa supermarket. Alangan naman, mamasahe pa yung aking mga kapitbahay sa public market para lang bumili ng walis. Dito na sila sa tindahan ko. Mas malaki ang pamasahe kaysa patong ko. <laughs> Kaya kaibigan, ganito tayo magpresyo. Pag mabintang mabinta talaga, fast moving, pwede lang 10% ang patong or 15%. Ayan yung mga normal na produkto. Ayan, maingay na naman, oh, may motorcycle, sorry po. Mga normal na produkto, mga canned goods, mga ketchup, shampoo, sabon, kape, 20% okay na yan. Kung marami kang kakompetensya, 15%. Para dyan pa rin bibili sa iyong tindahan ang iyong mga kapitbahay kahit marami kang kakompetensya. So again ha, Sister Mitch Anino, sana nasagot ko po ng, sana maganda yung kasagutan ko sa iyong katanungan. Sana nagustuhan mo. Dapat lang kaibigan, no, fair ang ating pagpresyo. Huwag masyadong mababa, huwag masyadong mataas para tiyak lalago ang ating negosyo. Ito yung ginagawa ko kaibigan. 23 years ko na po itong ginagawa at nakatulong po talaga, no, lalong lumago ang negosyo ko sarisaristore business. Kaya sana gawin mo rin ito kaibigan. Magpatong ka, pag hindi fast moving, Pero ikaw lang nagtitinda sa iyong tindahan. Katulad ng mga hindi pagkain na ano, yung hindi pagkain na produkto, yung pinakita ko, walis, mga nail cutter, gunting. Meron ako paintbrush, pwede 30%, 40% ang patong mo, ang tubo. Ayan. Kung fast moving talaga, mabintang mabinta, palaging may naghanap, 10% lang, okay lang yun. Total, mabilis naman ma-roll, mabilis maubos. Normal ang mga produkto, 20%. Kagaya ng sabon, canned goods, mga gatas, no, sigarilyo. Ayan, thank you so much, kaibigan. Tinapos niyo po ang dulo ng aking video. Alam ko, malaki itong maitulong sa inyo, lalo na't bago ka lang nagsimula ng sari-sari store business. Talagang lalago yung negosyo. Kasi nga, dudumugin ng customer sa iyong tindahan pag fair ka magpresyo. Proven and tested na yun, kaibigan. Galing kay Ate JB na 23 years ng sari-sari store business owner. Lagi lang tandaan, kaibigan, palagi ko sinasabi, hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and of course, we have God in our life. Kaya asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa iyong pagmamahal kay Ate JB. Parang uulan na, lumakas na yung hangin. Sana safe tayong lahat. Ingat! Asenso tayong lahat. Claim it. Okay, thank you so much. God bless!